Matapos ang mga taon ng paggalagala sa mga lansangan ng walang patutunguhan, bumalik si Raul sa kanyang bayan. Gamit ang kanyang mapagkakatiwalaang gitara, siya ay gumaganap bilang kapalit ng ilang mga barya. Sa gitna ng pang-araw-araw na buhay na ito, isang himig mula sa kanyang pagkabata ang sumusulpot sa kanyang isipan. Habang mahusay niyang tinutugtog ito gamit ang kanyang mga kamay, lumapit ang isang maliit at kaibig-ibig na batang babae na nabighani ng musika. Ngunit ang batang babae ay hindi lamang nagdadala ng isang inosenteng ngiti, dala niya ang isang hindi maiisip na sorpresa na may kakayahang baguhin ang takbo ng kanyang paglalakbay. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Mula sa kanyang mga unang hakbang, tumibok ang puso ni Sima kasabay ng musika, sayaw, at lahat ng anyo ng sining. Maagang napansin ng kanyang ina ang hilig na ito at ipinatala siya sa mga klase ng ballet, piano, at pagpipinta. Si Sima ay nagpalabas ng isang hindi maikakailang malikhaing diwa, at ang kanyang imahinasyon ay kasinglawak ng walang katapusang abot-tanaw. Habang siya ay nagtanghal ng magagandang piruwete at nagbuhos ng malambing na mga nota sa piano, ang kanyang kapalaran ay nabuksan sa harap niya bilang isang landas ng mga kulay at pagpapahayag, kung saan ang pamumuhay sa pamamagitan ng sining ay ang tanging landas na may katuturan. Sa edad na labimpito, habang si Sima ay nasa bingit ng pagharap sa audition na maaaring magbukas ng mga pinto sa orkestra ng lungsod, isang pagkakataong makaharap si Teodoro, isang kapwa musikero, ang nagdala ng hindi inaasahang himig sa kanyang buhay. Ang masinsinang rehearsals para sa audition, na dating nangibabaw sa schedule ni Sima, ay nagbigay daan sa mga sandaling ibinahagi kay Teodoro. Ang kanilang magkaparehong enchantment ay lumago sa bawat pinagsasaluhang tawa, bawat nakakaunawang sulyap. Ang masinsinang isinagawa ng mga hakbang ay nakatuon na ngayon sa madamdaming pag-uusap at pakikipagsapalaran na kanilang naranasan ng magkasama. Gayunpaman, pinagmamasdan ng ina ni Sima ang paglipat ng atensyon ng kanyang anak na may pag-aalala. Naunawaan niya ang mahika ng unang pag-ibig, ngunit nakita rin niya ang panganib na nakakubli sa mga anino ng enchantment na ito. Alam niya, marahil mas mahusay kaysa sa sinuman, na kung si Sima ay sumuko sa musika, isang pangunahing bahagi ng kanyang kakanyahan, isang hindi maiiwasan at mapanglaw na kawalan ang maaaring mangibabaw sa kanyang hinaharap. Dahil madalas na tama ang mga intuisyon ng ina, ang kapalaran ni Sima ay nasa bingit ng hindi inaasahang pagkakataon. Ang balita ng kanyang pagbubuntis ay nagdulot ng bagyo ng mga pagdududa at kawalan ng katiyakan. Ang kanyang mga hangarin na magtagumpay sa audition at sumali sa orkestra ay biglang naputol. Sa ipuipo ng mga pangyayari, natagpuan nina Sima at Teodoro ang kanilang mga sarili na na-corner ng mga hangarin at alalahanin ng kanilang mga magulang na humantong sa isang minamadaling kasal. Kaya, ang dalawang kabataang ito na minsan ay nangarap ng isang buhay na naayon sa kanilang mga hilig ay itinulak sa mapanghamong tungkulin ng pagsuporta sa lumalaking pamilya. Sa kanyang husay sa gitara, nakahanap si Teodoro ng trabaho sa isang maliit na pabrika ng pagkain sa lungsod.
Samantala, si Sima, na ipinagpaliban ang kanyang pangarap sa orkestra, ay hindi pinabayaan ang kanyang tapat na piano, pinananatiling maliksi ang kanyang mga daliri, handa kung kailan lalabas ang pagkakataon mula sa abo. Sa gabi, sa pagsapit ng takip-silim, napuno ng himig ang mga silid ng kanilang simpleng bahay. Ang tunog ng piano ni Sima ay nakipag-ugnay sa mga nota ng gitara ni Teodoro, na lumikha ng isang pagkakatugma na higit pa sa musika. Ito ay isang madamdaming hininga, isang balsamo para sa pang-araw-araw na mga panggigipit. Maging sa sinapupunan ni Sima, si Raul, ang kanilang magiging kapamilya, ay tila sumasayaw bilang tugon na para bang nadarama ang mga nota bago pa man marinig. Sa ilalim ng patnubay ni Teodoro, nagsimula si Sima sa isang bagong paglalakbay, natutunan ang mga lihim ng gitara. Ang kanyang likas na kahusayan sa paghugot ng mga kwerdas at ang kanyang kakayahang maghatid ng damdamin sa pamamagitan ng mga kwerdas ay naging dahilan upang siya ay isang pambihirang gitarista. Tiyak na tumibok ng husto ang musika sa Sima, tulad ng isang hindi makontrol na puwersa. Sa panahon ng kanyang mga buwan ng pagbubuntis na si Sima ay nakaranas ng isang musical metamorphosis, na para bang ang buhay na namumulaklak sa loob niya ay nagising din ng malalim na pagkamalikhain. Ang pagsilang ni Raul ay nagdulot ng matinding pagbabago sa dynamics ng batang pamilya. Sa pagtaas ng mga pasanin sa pananalapi dahil sa mga responsibilidad ng sanggol, pinilit ng katotohanan si Sima na maghanap ng trabaho, at sa gayon ay itinulak ang musika sa background. Ang mga tala na dating pumupuno sa kanyang mga araw ngayon ay kailangang magbigay ng puwang para sa mas agarang mga pangako. Ang umaga ay nagdala ng pansamantalang paalam. Si Raul, na may curious na mga mata, ay umalis para sa daycare habang sina Teodoro at Sima ay nagsimula sa kanilang pang-araw-araw na trabaho. Kahit na sa ilalim ng bigat ng mga responsibilidad, sa pagtatapos ng araw, kapag dumating ang pagod, nakahanap sila ng kanlungan sa musika. Si Sima ay walang kapaguran na nakahanap ng lakas para magsanay, ang kanyang mga kamay ay kumukuha ng mga susi ng piano o mga kwerdas ng gitara. Sa bawat chord at melody, ibinahagi niya sa kanyang anak ang kagandahan at komplikado ng buhay, isang pamana na dadalhin nito. Lumipas ang panahon at nagdala ng bagong hangin sa buhay ni Sima. Isang pinakahihintay na pagkakataon ang lumitaw, isang audition para sa orkestra, na may isang imbitasyon na nakadirekta sa kanya. Sumugod si Sima sa mga score at rehearsals, walang kapagurang nagsasanay sa mga maagang oras pagkatapos ng trabaho. Dumating ang araw ng audition, ang pinakahihintay na sandali. Alam ng kanyang dalubhasang mga kamay ang bawat nota, bawat galaw, at parang nakatadhana para dito, naipasa niya ang ebalwasyon ng may kahusayan na nabighani sa mga tainga ng mga hukom. Dumating ang huling pag-apruba, isang daanan para matupad ang kanyang pinakamalalim na pangarap, ang entablado ng orkestra, isang lugar kung saan maaaring dumaloy ang kanyang hilig at talento na parang simponya sa buhay. Bihira itong tumugtog ng isang nota.
Habang naghahanda si Sima para sa kanyang bagong paglalakbay, nagsimulang lumitaw ang dissonance sa kanilang pagsasama ni Teodoro. Siya, na ipinagpaliban din ang sarili niyang mga pangarap sa musika para sa pamilya, ay nagsimulang magtanim ng tahimik na sama ng loob. Ang kaligayahan ni Sima sa pagkamit ng kanyang pangarap, bilang karapat-dapat, ay naglantad sa anino ng kung anong oras ang ipinagpaliban. Ang mga pagtatalo, na minsang bihira sa pagitan nila, ay naging mas madalas at malupit. Ang symphony ng kanilang relasyon ay nagsimulang mawala sa tono, na may mga nota ng kagalakan na ngayon ay nakikipagkumpetensya laban sa mga chord ng pait at hindi pagkakaunawaan. At kaya, ang kasal nina Teodoro at Sima ay dumating sa isang malungkot at hindi maiiwasang wakas. Dalawang kaluluwang dating pinagsaluhan ang mga himig at pangarap ngayon ay lumakad ng magkahiwalay na landas, bawat isa ay may dalang sariling himig. Si Raul, ang kanilang anak, na nagsisimula pa lamang sa kanyang sariling landas, ay lubos na nadama ang kawalan ng kawalan ng kanyang ama. Si Sima, na maunawain, ay gumamit ng matatamis na chord ng kanyang gitara upang paginhawahin ang sakit ng binata. Sa paglipas ng panahon, natagpuan ni Raul ang kanyang sarili na naakit sa kagandahan ng mga kwerdas at kwerdas, na inspirasyon ng halimbawa ng kanyang ina at pinalakas ng kanyang lumalagong pagnanasa. Sinimulan niyang galugarin ang mga posibilidad ng gitara. Ang talentong minana sa kanyang mga magulang, isang pamana ng mga nota at himig, ay malalim na nakaukit sa kanyang diwa. Habang lumalaki si Raul, umunlad ang kanyang talento. Inialay niya ang kanyang sarili ng walang kapaguran, pinakintab ang kanyang kakayahan hanggang sa ang bawat chord ay natural na extension ng kanyang kaluluwa. Sumama siya sa ilang mahuhusay na kaibigan at magkasama silang bumuo ng banda. Ang lokal na yugto ay ang panimulang punto, ngunit sa lalong madaling panahon ang kanilang mga tunog ay kumalat sa buong lungsod at higit pa. Ang mga kalsada ay naging kanilang tahanan. Sa bawat lungsod, nagtanghal si Raul at ang kanyang banda. Ang tagumpay ay hindi dumating ng walang sakripisyo, mga gabi sa mga kama sa hotel, hindi mabilang na oras sa mga van, patuloy na paggalaw. Ngunit ang kanilang pagmamahal sa musika ang nagtulak sa kanila. Bagamat magkahiwalay ang landas nina Sima at Teodoro pagkatapos ng kanilang paghihiwalay, isang hindi nakikitang hibla ng pagmamalaki at pagmamahal sa kanilang anak na si Raul ang nagdugtong sa kanila. Ngunit ang buhay ay madalas na nagtataglay ng mga lihim na kahit na ang pinakamamahal na magulang ay maaaring hindi mapansin. Ang patuloy na presyon ng mga palabas, lumalaking inaasahan ng madla, at ang pangangailangan para sa mga bago, orihinal na komposisyon ay dahan-dahang bumubuo ng isang bagyo sa loob ng Raul. Ang pagsasama-sama ng passion at pressure ay nagsimulang umabot sa kritikal na punto, isang sangang daan kung saan ang talentong taglay niya ay nasa bingit ng pagiging isang masakit na bitag.
Upang makatakas sa panggigipit, upang makatagpo ng ginhawa mula sa lumalaking pagkabalisa, bumaling si Raul sa isang mapanganib na kanlungan, ang pansamantalang pampamanhid na iniaalok ng alkohol. Ang paghahanap para sa panandaliang kaluwagan ay humantong sa isang lalong mapanganib na pattern ng pag-ugali. Hindi na napuno ng tagumpay at palakpakan ang lumalagong kawalan ng laman sa loob ni Raul, at ang alak ay naging isang ilusyon na paraan upang takasan ang napakaraming mga inaasahan at kawalan ng katiyakan na nagpahirap sa kanya. Habang napapadalas ang pagmamalabis ni Raul, ang mga harmonya na dating umaagos mula sa kanyang mga kamay ay nagsimulang masira. Ang musika, na naging paraan ng pagpapahayag at koneksyon, ay naging tahimik na biktima ng kaguluhang nangyayari sa buhay ni Raul. Kaya, ang paglalakbay ni Raul ay naging isang kwento ng duality, ang paghahangad ng kahusayan sa musika, at ang personal na kailaliman na pinaghirapan niyang punan. Sa gitna ng nagpalakpakan ng mga tao, si Raul ay nakikipaglaban sa isang mas malungkot na labanan sa loob, na nahati sa pagitan ng pagkilala sa kanyang talento at ang pagdurusa na dala ng alak. Kung ano ang nagsimula bilang isang paminsan-minsang pagtakas, ay agad na naging isang umuubos na kailaliman. Ang domino effect ng pag-abuso sa alkohol ay nagsimulang makaapekto hindi lamang kay Raul kundi pati na rin sa dynamics ng banda na kanyang itinatag. Ang kanyang presensya sa mga ensayo ay naging kalat-kalat, at kapag siya ay umakyat sa entablado, ito ay madalas na nasa ilalim ng impluwensya, na nakakaapekto sa kanyang kakayahang maglaro ng may katumpakan at hilig na dati niyang taglay. Ang pababang spiral na ito ay negatibong nakaapekto sa iba pang miyembro ng banda. Ang mahinang pagganap ni Raul at kawalan ng pangako ay napinsala ang reputasyon at artistikong integridad ng lahat. Pagkatapos ng ilang babala at pagtatangkang tumulong, naubos ang pasensya ng mga kasama sa banda. Hinarap nila ang isang matigas ngunit hindi maiiwasang desisyon, ang makipaghiwalay kay Raul. Nawala sa kanyang pagkagumon, ibinukod ni Raul ang kanyang sarili sa musikang nagbigay kahulugan sa kanya at sa mga taong minsang nagmamahal sa kanya. Itinulak siya ng kahihiyan palayo sa lahat ng pamilyar. Sina Sima at Teodoro ay nagsanib puwersa upang mahanap si Raul, ngunit ang kanilang mga pagsisikap ay sinalubong ng masakit na pagtanggi. Nababalot sa kanyang panloob na pakikibaka, iginiit ni Raul na hindi niya kailangan ng tulong at nais niyang harapin ang mundo ng mag-isa. Sa kanyang malungkot na paglalakbay, sinubukan ni Raul na ituloy ang kanyang pagkahilig sa musika, ngunit ang mga nota na dating madaling dumaloy mula sa kanyang mga kamay ay mailap na ngayon. Ang pagkagumon ay nagpapahina sa kanyang kakayahan, na naging dahilan upang manginig ang kanyang mga kamay at ang kanyang isip ay maulap. Ang kanyang pagkahulog ay mabilis at masakit. Sa kabila ng walang pagod na pagsisikap ng kanyang mga magulang na iligtas siya, itinulak sila ni Raul palayo, na pinanatili ang isang tabing ng paghihiwalay.
Ang mga lansangan ay naging kanyang tahanan, at ang gitara, na dating extension sa kanya, ngayon ay isang mapait na paalala ng kung ano siya noon. Sa paglalakbay sa bansa na may hindi tiyak na mga sakay, ipinagpalit niya ang mga kwerdas para sa mga barya, isang anino ng mahuhusay na musikero na siya ay dating. Maraming taon ang nag-iwan ng marka kay Raul, ngunit ngayon, pagkaraan ng napakatagal na kalye, may isang bagay na nagsimulang magbago sa loob niya. Dalawang buwan na ang nakalilipas, gumawa siya ng isang matapang na desisyon na iwanan ang bigat ng pagkagumon, nangako sa kanyang sarili ng isang bagong pagkakataon sa buhay. Muling umalingawngaw sa kanyang isipan ang mga alaala ng mga kantang dati niyang tinutugtog, mga chord na matagal na niyang hindi naramdaman. Dahil sa pagnanais para sa katubusan at pag-asa para sa isang bagong simula, nagpasya si Raul na bumalik sa kanyang bayan. Binalot siya ng kahihiyan sa kanyang naging kalagayan, ngunit mas higit ang pananabik niyang makitang muli ang kanyang mga magulang. Parang gusto niyang bumalik sa kanyang pinanggalingan, harapin ang nakaraan, at humanap ng paraan para makaugnay muli sa musika at buhay na nawala sa kanya. Isang linggo ng hapon, sa gitnang plaza ng bayan, nakaupo si Raul dala ang kanyang gitara, tumutugtog ng mga nota na matagal na niyang hindi nahawakan si Teodoro. Ang pagiging pamilyar sa lugar ay nagdala ng isang alon ng nostalgia, na nagbabalik ng mga alaala ng kanyang pagkabata at mas maligayang mga araw. Habang hinahaplos ng kanyang mga daliri ang mga kwerdas, isang lumang kanta, isang kinakanta sa kanya ng kanyang ina, ang lumabas sa kanyang alaala. Nagsimula siyang tumugtog at mahinang kantahin ang himig, hinayaan ang mga nota na lumutang sa hangin na parang mga mensahero ng nakaraan. Pagkatapos, isang mahiwagang sandali ang nangyari. Isang batang babae, mga tatlong taong gulang, ang lumapit sa kanya. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa isang kadalisayan na matagal na niyang hindi nakita, at ang kanyang ngiti ay nagliwanag sa kanyang mukha. Habang ang mga huling nota ng kanta ay sumanib sa hangin, ang batang babae na lumapit kay Raul, na may magiliw na ngiti, ay nagsabi ng walang kasalanan na ang mga bata lang ang may. Ang aking ina ay kumakanta at nagpapatugtog ng kantang ito para sa akin gabi-gabi. Umiiyak siya sa tuwing naaalala ang kapatid kong umalis. Tatawagan ko siya para marinig niyang kumanta ka. Ito ay si Sima, ang kanyang sariling ina, na nakatayo sa kanyang harapan. Ang kanyang mga mata ay nakatutok sa kanya na may halong pagtataka, pagkilala, at damdamin. Pinuno ng ipuipo ng damdamin ang puwang sa pagitan nila, ang nawawalang oras, distansya, at lahat ng hindi nasabi na mga salita. Ang sandaling ito ay higit pa sa naisip ni Raul. Nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanilang magkabilang mata. Nangyari na rin sa wakas ang matagal na naantala na yakap.
Si Sima, sa buong pagmamahal ng isang ina na dumaan sa maraming pagsubok, ay kumapit sa kanyang anak na tila hindi makapaniwalang naroon ito, sa wakas ay nakabalik. Sa gitna ng nakakaaliw na yakap ng kanyang ina, nakaramdam ng pagkalito si Raul. Ang presensya ng maliit na batang babae ay nagdulot ng pag-usisa. Pagkatapos ay lumitaw din ang kanyang ama na kumukumpleto sa pamilya. Si Teodoro, nang makita ang sitwasyon, ay lumapit, sumama sa yakap na kinasangkutan ni Raul at Sima. Habang magkayakap si Raul at ang kanyang mga magulang, nabaling ang kanilang mga mata sa batang babae na nagdala sa kanila. Maria, ito si Raul, ang iyong kapatid, sabi nila, ipinakilala sa kanya ang link na matagal nang nawawala. Pinunasan ni Raul ang mga luha, niyakap ang munting si Maria na may lambing na hindi niya kilala noon. Nagsimulang magkwento ang mga magulang mula nang umalis si Raul. Ang kanyang pagkawala ay humantong sa kanila sa isang paglalakbay ng muling pagkakaugnay at pagtubos. Ang paghahanap kay Raul ay nagpabalik sa kanila, na nagpapahintulot sa kanila na iwanan ang mga nakaraang hindi pagkakasundo at muling pag-ibayuhin ang pag-ibig na minsang nagbuklod sa kanila. At ang bunga ng pangalawang pagkakataong ibinigay nila sa pag-ibig ay ang munting Maria. Nang hapong iyon, sa gitnang liwasan ng lungsod kung saan naganap ang pinakahihintay na muling pagsasama-sama, sa wakas ay kumpleto ang pamilya. Ang mga piraso na nakakalat ay muling pinagsama, na bumubuo ng isang larawan ng pag-ibig, pagpapatawad, at pagpapanibago. Sa walang patid na suporta ng kanyang mga magulang at sa maningning na pagmamahal ng nakababatang kapatid na babae na hindi niya alam na mayroon siya, natagpuan ni Raul ang lakas na kailangan niyang muling tumayo. Ang emosyonal na yakap mula sa mga taong hindi tumitigil sa pagmamahal sa kanya at ang kagalakan ng pagkatuklas ni Maria ay nagbigay liwanag sa kanyang landas na nagpapawi sa mga anino ng nakaraan. Ang mahigpit na yakap ng pamilya, ang pagtawa ng munting Maria, at ang himig na pumupuno sa hangin ay patunay na kahit na matapos ang pinakamahirap na hamon, ang buhay ay maaaring mabago. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!